Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Vanessa Grace Barbo, nanay at kumakatawa ng ikatlong baitang para sa selebrasyon ng Buwan ng Pagbabasa. Nakikita niyo ba ang hayop na nasa aking tabi? Tama! Sila'y agila at kalapate. Pero narinig mo na ba ang kwentong pabula tungkol sa kanila? Tara na! At sabay-sabay natin pakinggan ang kwentong pabula tungkol kay Agila at Kalapate. Mayabang na inilatag ng agila ang malapad niyang pakpak sa kaitaasan. Nang mapansin ng aroganteng hari ng mga ibon na ikinampay din ng mabagal na kalapate ang mga puting pakpak nito, ay naghamon ang agila. "Hoy, kalapate! Lalaban ka ba sa akin sa pabilisan ng paglipad?" Sa sobrang yabang ng agila, ay naisip ng kalapating bigyan ng aral ang humahamon.
"O sige,"
sagot ng kalapate.
"Kailan mo gustong magtunggali tayo?"
Hindi ipinahalata ng agila na nagulat siya sa matapang na kasagutan ng hinamon. Ikaw ang bahala kung kailan mo gusto. Napansin ng kalapate na nakaamba ang maitim na ulap sa kalawakan. Alam niyang ilang sandali lamang ay uulan na.
Kung payag ka, ay ngayon din. Upang maging masaya ang laban, kailangan may kagat-kagat tayong anumang bagay sa paglipad natin. Dadalhin ko pa itaas ang isang tipak ng asin. Ikaw naman ay magdadala ng isang bungkos ng bulak. Payag ka ba?
Napangiti ang agila sa pag-aakalang higit na magaan ang bulak sa asin. Napagkayariang sa tuktok ng asul na bundok magsisimula ang paglipad at magtatapos sa tuktok ng berdeng bundok. Habang naglalaban sila sa paglipad, ay bumuhos na ang malakas na ulan. Ang bulak na dala-dala ng agila ay nabasa ng ulan at bumigat ng bumigat. Nagpabagal ito sa paglipad ng hari ng mga ibon. Ang asin na ay nalusaw naman at nagpabilis sa paglipad ng kalapate. Sa pagwawagi ng kalapate, hindi na nagyabang mula noon ang palalong agila.
Nagustuhan niyo ba ang kwento na ating binasa? Ano ang aral na inyong napulot? Tama! Huwag tayo magmayabang o mapagmataas sa ating kapwa. Palagi nating tatandaan na dapat ay lagi tayong magpakumbaba at palagi lang tayo maging matalino sa hamon ng buhay. Hanggang dito na lamang ang aking maikling kwento. Hanggang sa susunod, mga bata, paalam!